Ayan.
Presko pa ito. Baba.
Ano na no?
Presko pa ito, baba.
<laughs> Sulit na pwede na, no?
Mm.
Ayan, yung ginawa nating D I Y. Sakto mga kanoypi, ayos na ayos, pwedeng gamitin. Talagang pag gusto mo talagang gumawa, magagawa mo, di ba? What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. At ngayong araw na to, uh, tatrabahuin na natin yung ano, yung kalan natin na diuling na ginawa. At uh, para makita natin yung kung may sira ba o defect <laughs> yung ano, yung ginawa nating D I Y. At nandito na siya mga kanoypi. Bali kasi pinatigas ko muna yung semento niya para ano, kaya hindi magkasunod yung video ng ginawa natin to. Ayan. Uh, tatanggalin natin tong ano, yung mga puno ng saging niya na ginamit. Sana nga hindi dumikit dito sa ano, sa may timba tong semento. Para kung defect yung ginawa natin to, pwede pa nating ayusin sa susunod na gagawa tayo, di ba? Pero pag ayos, kung may magpapagawa ulit ng ganito, gagawa natin, di ba? So nandito si rin yan mga kanoypi, naghuhugas ng pinggan eh. Ano? Napakasipag niya talaga, ano? At nakatoka siya ngayon na maglinis ng ano, maghugas. So tanggalin na natin to para makita natin kung may defect siya, di ba? Bali tatanggalin na natin tong ano ng saging na to mga kanoypi. Sisirain na natin to para maalis natin tong semento dito sa loob ng ano, loob ng timba. Ayan, tara. Yan o. Siyempre gagamit tayo ng to, itak. Kahit hindi na pala sirain mga kanoypi, mahuhugot na eh. Ayan. Yan mga kanoypi. Talagang bilog na bilog oh. Ayan. Ito na yung D I Y natin. Parang ang liit lang na may lalagay na ano ah, uling ah. Bali, kasama na natin si Rinyan mga kanoypi. Siya daw yung magbibideo sa atin eh. Yan.
So, anong masasabi mo rin yan sa ano, ginawa natin?
Okay na mga Kanoypi.
<laughs> Yan lang oh mga Kanoypi, yung ano, yung lagayan ng ano, ng uling natin. Parang isang kwan lang ah, isang plastic lang. Pero tanggalin na natin to lahat para makita natin kung maganda ba yung kinalabasan tong D I Y natin na uh, kalan na diuling. At pwede namang gamitin sa ano yan, sa kahoy. So tara, tanggalin na natin lahat. Ayan. Tignan natin kung mahuhugot siya pag tinaob natin. Lagay natin yung ano ng saging dyan para na hindi masira. Mm-hmm. Ayaw. Ayan. Nahugot mga Kanoypi. Ay, so yan. Parang bilog naman ah.
Bilog.
Bilog naman siya yan. Ayan.
Ano naman, lulot ng kay Samot.
Matigas na yan. Tignan, pakita mo sa silong mo. Ayan mga Kanoypi. So ito na lang yung nandito sa loob yung tatanggalin natin. Sana hindi tayo mahirapan dyan na magtanggal eh. Pakita mo sa baba.
Sana maganda yung kakalabasan mga Kanoypi. Gusto na lang gamitin ni misis to eh. <laughs> Mamaya sasampulan natin yan mga Kanoypi. Dito tayo mahihirapan yung pagtanggal dito sa ilalim. Dito tayo mahihirapan sa pagtanggal sa baba niya. So, konti na lang yung tatanggalin natin sa loob mga Kanoypi at may bisita na tayo dito. May dumating na galing Vizcaya mga Kanoypi. Ayan, pakita mo rin yan.
Shout out!
Dumating na rin si Waling mga Kanoypi. Nandyan na yung pamangkin ko. At may kasama na naman si Renyan na ano. Kasama natin magbibideo.
Subukan natin kunin yung nasa loob mga Kanoypi gamit kamay ko.
Yeah. <laughs> Ang galing ni Renyan.
Kaya pala mga Kanoypi. Kaya?
Kaya ba? Kaya ba? May papasok pala yung kamay ni Renyan mga Kanoypi. Oh. <laughs> Nagpapakahirap pa akong sundutin. Pasok na pasok pala yung kamay niya eh. Kaya yan, Renyan.
Kaya?
Ayos ah. You know? <laughs> Susubukan natin yan mamaya mga Kanoypi, yung kalan na yan. Kung pwede ba. Kayang-kaya nga rin yan, no? Ayos, no? <laughs> Galing talaga. <laughs> Malaki kasi yung kamay natin. Tanggal na lahat ba?
Di pa. Meron pa konti.
<laughs> Lahat naman, no? May simento, no?
Mm. Tanggal na.
Ayos pala mga Kanoypi. Galing pala na rin yan eh. Buti na lang nandito sa rin yan na survivor. Ayan mga Kanoypi, nakita nyo naman wala na siyang laman. Lilinisan na lang natin yan sa loob. Bali, titiktikan lang natin mga Kanoypi yung mga excess na semento dyan na hindi na kailangan.
Well.
Ayan. Pwede na. Linisan muna natin to mga Kanoypi. Yung luma naming gasol, kinuha ni misis to. Ayan, pwede natin gamitin to para ilagay natin dito sa taas niya. Ayan. May extra si misis na ganito eh. Tinago niya yung luma namin. Bali, hindi na natin siya sisimintuan dito sa taas. At mayroon na to mga Kanoypi. Uh, gamit na gamit. <laughs> Ganyan. Bali mamaya, uh, itatry ni misis na gamitin to. Magluluto daw siya ng ano dyan. Ng, hindi ko alam kung ano yung lulutuin niya. Basta itatry namin yan na gamitin itong kalan na to. Ayan. Kung kahoy, pwede naman sa baba eh. At uh, nandiyan naman yung pasukan ng kahoy, di ba? So medyo maluwang yung space ng ano, ng bakal. Lalagyan ko na lang ng screen dyan na ano, yung natira nung ano, nung pinagputulan ko. So itatanong natin si Rinyan kung anong masasabi niya sa ginawa ko na D I Y na kalan mga Kanoypi. Anong masasabi mo rin yan?
Okay na rin mga Kanoypi. Kaso makakuan lang, medyo makapal pa. Mas maganda sana kung manipis pa. Ganyan.
<laughs> Gawa na lang tayo sa susunod, no?
Gawa na lang. Pero okay na yan mga Kanoypi.
At itatanong natin mamaya si Missus kung anong masasabi niya yan sa ginawa <laughs> natin. Uh, para sa akin, pwede naman na yan mga Kanoypi. Mamaya lalagyan natin ng screen sa baba para hindi mahulog yung mga maliliit na uling. May extra pa naman ako na screen dyan. Pwede natin ilagay dyan. So ito mga Kanoypi, sukatan na natin ng screen yung ilalagay natin dito sa loob. Ayan. Dito natin ilalagay sa loob yan. Sukatan na natin. Ito yung binili naming uling sa bayan mga Kanoypi ni Missus Yung halaga nito nasa singkwenta. Uh, try natin yung isang plastic dyan sa loob kung kakasya yan. Yung nandito. Tanggalin muna natin to mga Kanoypi. At ilagay natin yan. Yung uling. Bali, pag binili mo yung isang plastic dyan na ganito sa tindahan, siyete mga Kanoypi yung isa. Minsan sampu nga yung iba eh. Ganitong plastic mga Kanoypi oh. Ayan. Minsan sampu, minsan otso. Depende sa tindahan mga Kanoypi yung mga nagtitinda. Di pare-parehas. Ayan. Yung isang plastic kunti lang pala. Mapupuno na rin. Ayan. Lagay pa natin yung isa mga Kanoypi. Kalahati dito. At least may magagamit na si Missus pag nagluluto. At syempre hindi na kami bumili. <laughs> Katipid pa.
Tapos lalagay natin yan. Oh. Di ayos na, di ba? Ganda na mga Kanoypi. Pwedeng pwede na. At yung unang gawa natin, hindi naman sablay. Pwedeng pwede na yan na magamit na paglutuan ni misis. So ito yung ano, yung sinasabi kong iluluto natin doon mga Kanoypi. Magluluto kami ng turon. Yan. Uh, tulong-tulong to para may merienda tayo mamaya. At ngayon, magbabalot na tayo ng saging mga Kanoypi. Siyempre, kunti lang yung asukal na ilalagay natin kasi mahal ang asukal ngayon. Tama na yan. <laughs> Basta may tamis lang kunti, pwede na yan. At may merienda tayo mamaya. At siyempre, iluluto natin sa ginawa nating kalan. Di ba? At anong masasabi mo sa kalan na ginawa ko?
Maganda. Pwede nang gamitin yung kalan de uling ni Kanoypi. <laughs> Try natin magluto dun ngayon.
I-try mong magluto ng turon. Uh, talagang pulido yung pagkagawa mga Kanoypi. Ako yung nagbabalot eh. Ano yan? Ano ba? Ay, sorry yan.
Ayos.
So, ito na mga Kanoypi. Nabalot na namin lahat ni misis yung ano, yung turon, yung saba. Ayan. Bali si misis na yung ano, magpiprito niyan mga Kanoypi. At ang gagawin ko naman, uh, papapuyan ko na yung ano, yung uling doon sa kalan natin. So nandito na tayo sa labas mga Kanoypi. At papapuyan na natin tong ano, uling na nandito sa kalan natin na D I Y na kalan. <laughs> Yan. Ayos na mga Kanoypi. Oh. At nakalagay na yung kawali doon sa ano, sa kalan natin. Ayan. Bali nagbabaga na rin yung ano, yung uling sa loob. Ayan. Ayos na. Sasampulan talaga natin ngayon na magluto ng turon. Ayan. Ayos na mga Kanoypi. D I Y lang. Pwede na. No, mang.
Hmm.
Hindi ka na bibili.
Hindi na.
Uling na lang.
Hindi pa mainit.
At sa susunod, bibili na lang kami ng uling na isang sako para no, may stock. Saka maganda rin kasi yan mga Kanoypi. Uh, makakatipid sa gasol.
Mahal na masyado yung gasol dito. Magkano? eight hundred na?
Cut gas pa yung sa atin. Pag gasol mas mahal baka na
Oo. Cut gas yung sa amin, eight hundred, eight hundred plus na ba?
Hmm, eight hundred sakto.
eight hundred sakto daw mga kanoypi yung cut gas na gasol na yung lutuan.
Ano yun?
So buti to, mas tipid, di ba? Ayan, magpiprito na tayo mga kanoypi. At nakulo na yung mantika. Ayan o.
Ano, itong ginato pa may isa pa.
Ayan.
Presko pa ito. Baba.
Ano na no?
Presko pa ito, baba.
<laughs> Sulit na pwede na, no?
Hmm.
Ayan, yung ginawa nating D I Y. Sakto mga kanoypi, ayos na ayos, pwedeng gamitin. Talagang pag gusto mo talagang gumawa, magagawa mo, di ba? Nasampulan na agad. <laughs> Ayan mga kanoypi. Bali magpapadigo tayo dyan sa kabila. Share natin tong niluto natin. Tara, tara, tara. Oh, turon. Turon ni Kanoypi. Tadman tayo pa di bangar na.
Mm. Amang mga anak tayo.
<laughs> Ayos na mga kanoypi. At nasampulan na talaga yung D I Y natin kalan. The best. Sa susunod, gagawa ulit tayo ng ganyan kasi nagpapagawa si Ate Janet. So, shoutout daw sa kapatid ni Missus Si Ate Janet Paraguas. Yan. Shoutout.
Shot.
Uh, sa susunod ate, gagawang kita. At pagagandahin natin sa susunod yung gagawin natin <laughs> mga kanoypi. At kung makabisada na natin, pwede nating sideline yan. Magbenta tayo ng ganyan. So dito naman sa kabila mga kanoypi. Kasi yung una, dalawa silang maghahati doon. At dito naman sa kabila. Yan. Deliver natin dyan sa mga bata. Saan yung mga bata?
Nandoon po sa loob dito.
Ayan. Doon o. Sayaw.
Sai.
Yes.
<laughs> <laughs> Ayan. Nabigay na natin. So malapit nang matapos mga kanoypi. At yan na lang yung nakasalang yung ano, yung inaantay namin para makapagmerienda rin kami. Ayan. At yung ibang naluto, na-share na naman natin sa mga kapatid ko, diba? Pwede na yan. Buti na lang may bunga yung saging namin dyan. <laughs> Di ba yan? <laughs> Saging saba. Ayan. At kanina, yung wrapper na lang yung binili namin sa bayan ni Maning. Gamit namin si Mia. Ayan, na pumunta ng bayan. Pero hindi namin pinasok dun sa mismong bayan mga kanoypi, sa tabi lang. Dun kay Mang Bong. <laughs> Dun kami nagparada kasi walang enforcer dun eh, na pumupunta. Merienda na tayo mga kanoypi. At nagtimpla ako ng juice eh. Pineapple juice. Yan. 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 Siyempre, tikman na natin tong turon. Oo, mga kanoypi. Tara, merienda tayo. Sarap no? Sarap ba yan?
Ang sarap!
<laughs>
Si Maneng.
So, wala si Maneng. Tiran na lang namin mga kanoypi. Sulit. Sarap no? So yan mga kanoypi, at nandito na naman tayo sa last portion ng vlog para mag-shoutout na naman ako sa inyong lahat. At umpisa na natin na mag-shoutout. Happy happy birthday kay Ate Myra Gonzaga ngayong araw na to, August twelve. Happy happy forty-five birthday sa iyo ate. Greetings from Emerson Gonzaga. At shoutout na rin tayo kay Ate Corazon Sanggalang. Shoutout na rin kay Ate Flory Popa. Shoutout na rin tayo kay Ate Carolina Kakpal. Shoutout na rin tayo kay Sir Sebastian Junior Lanosga. At shoutout na rin kay R B Panado. Shoutout na rin kay Joselito Andrada.
Shoutout na rin kay Joel Cruz. At punta na rin tayo sa mga vlogger din na gustong magpa-shoutout, ma-promote yung kanilang mga YouTube channel mga Kanoypi. Shoutout nga pala kay Kawalwal T V Vlog. Shoutout na rin kay Triple Four Moto Vlog. Shoutout na rin kay Perdian Rhea. Shoutout na rin kay Mikti T V. Shoutout na rin kay Cherry Chen Taiwan Warrior. At shoutout na rin kay Ritz Kabayans Vlog. Shoutout na rin kay Kalsada Europa. At yan na naman yung mga nagpapa-shoutout ngayon mga Kanoypi. Sa mga gustong magpa-shoutout, just comment below para sa next vlog, ma-shoutout natin yung mga pangalan nyo. At abang-abang lang sa mga hindi ko pa na-shoutout na mga pangalan nyo. Pag na-replyan ko na yung mga comment nyo mga Kanoypi, saka pa lang siya masya-shoutout. So pagpasensya nyo na ako kung nalilate yung pag-shoutout ng pangalan nyo. At gagawan ko naman ng paraan mga Kanoypi para ma-replyan at may shoutout natin yung mga pangalan nyo. So maraming maraming salamat Shisini sa inyo sa Mandarin at salamat sa mga tuloy-tuloy na pagsuporta sa akin, lalong-lalo na sa mga hindi nag-skip ng ads. Thank you, thank you so much mga Kanoypi. So dito na naman natatapos ang video vlog. Stay safe lagi at kita-kita naman tayo bukas. And peace out!